Alright guys, good morning. So ngayon guys, ay nandito tayo guys sa Ibis Hotel, uh, Moscow. So ito yung isa sa kanilang uh, tambayan, okay? Parang pinakamaliit na park, parke. See? So doon meron silang maliit na parang para sa mga kids. So pag summer, pwede silang maglaro-laro dyan. Unlike today guys, so makikita naman natin guys, so namumuti talaga yung daan, yung pinaka ang land ay namumuti talaga. So, ito ngayon guys. So, ito naman yung mga woods, yung kakahuyan. So, same sa pinanggalingan natin na project sa Odukan. So, malamig din dito guys. So, syempre, hindi naman tayo lumabas ng bansa. So, lumipat lang tayo ng city. Ngayon ay nandito tayo sa Central, sa Moscow. Ito masarap dalhin si Juno eh. By the way guys, si Juno guys, yung aking, uh, aming uh, unang apo. Anak ni Kate. May parang parke sila dito guys. Yan. So, ayun. Guys, lakad-lakad tayo guys. <clears throat> So ito guys, so ayun nga parang kakahuyan. Pero doon sa bandang dulo, bandang doon ay meron parang parang bahay naman. Or ano lang din yun. Parang ang tawag niya sa atin? Parang waiting shed. So ayun guys. Yun. <clears throat> Lakad-lakad. Iwas stroke.
So guys, nasa along uh, highway to guys. Itong ating uh, location ngayon guys sa Ibis Hotel. So along highway to guys. So same, meron tayong shed dito guys. Of course, safety first. Meron tayong ano dito uh, para sa uh, fire, fire prevention. Yan. So yun, yun. Up. Close. <clears throat> By the way guys, nandito tayo ngayon guys sa Ibis Hotel. Itong uh, Ibis Hotel guys ay parang international hotel guys. And napakaganda ng kanilang ano guys, ng kanilang kwarto. And kanilang pagkain guys, sobrang sarap guys. Grabe. So kanilang service na maghatid sa'yo, pupunta ka ng airport. Oops. Oh, at ayun na nga guys. So <clears throat> nawa ay mabigyan ko kayo ng konting entertainment guys. Uh, para reflex itong aking uh, location ngayon guys dito sa Ibis Hotel. Ayun. Uh, na napakagandang hotel at uh, napakasarap ng kanilang pagkain guys. Super. Okay. So hanggang sa muli po. Maraming po salamat sa inyong pagsuporta.